Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. So my name is Sam, aka hashtag byaherong beki. So guys, uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe na kayo guys. At thank you dahil road to one thousand na tayo guys, no? Konting kembot na lang. And before we start sa ating mga pag-uusapan ngayon guys, nais ko munang magpaabot ng isang pagbati sa ating mga kaibigan dyan, sa ating mga subscribers sa iba't ibang panig ng mundo. Okay, so advance Merry Christmas sa inyo sa U S, Canada, U K, Saudi Arabia, Dubai, and Thailand. Okay, kasi mayroon din tayong mga <clears throat> subscribers dyan, no? <clears throat> Sa iba't ibang panig ng mundo. So mabuhay kayo at mag-iingat po kayong lahat, no? So mabuhay ang Pilipino. So please tune in guys dahil ito ang nag-iisang channel na wala tayong pinapanigan kundi pawang katotohanan lamang, pawang mga realidad lamang ang ating pag-uusapan. Exclusive dito guys sa aking YouTube channel, no? So kapag makitid ang pag-usap, ang pag-iisip mo, X ka dito sa channel na to. Dahil dito lang, kailangan dito ay malawak ang pangunawa, bawal rito ang syunga-syunga, okay? <laughs> So, ayun na nga, no? So, updates. <clears throat> Ang Miss Universe Philippines ay talagang busy-busy sila guys sa pagpili ng um, mga kandidata, no? Sa iba't ibang provinces, no? Sa pagpili ng kung sino ang susunod na mga koronahan na Miss Universe Philippines, no? So, iba na ang sistema ngayon. So, good luck, no? So, ayun, continuation lang to guys ng mga topic natin, lalo na yung pinaka-recent ko na pinost, no? About nga dun sa kay Anjo Jakrajutatip na gusto raw niya <clears throat> sana ipanalo si Michelle Dee. Tapos, continuation lang to ng ating mga pag-usapan. So, ayun na nga. Ito si Anne Jakrajutatip, no? So, most probably talaga guys, no, ma maliit lang talaga ang tingin niya sa mga Pilipino. Parang <clears throat> incapacitated, no? Pagdating sa mga bagay-bagay. So, she was unable to anticipate yung force ng Filipino pagdating sa pageantry. O, kaya anong nangyari? Nagkanda leche-leche ngayon, no? Kaya yung kanyang <clears throat> ipinanalo na si Sheynnis Palacios ay <clears throat> nakatiwangwang, no? Wala masyadong project at ang so far ang nakikita natin sa social media ay uh, yun palang mga yung pictorial ni Sheynnis. Unlike kay Michelle Dee, mm, pagdating pa lang kaliwat ka ng mga guesting at iba't ibang mga endorsement na, no? So yan, hindi niya na-anticipate yung puwersang Filipino pagdating sa pageantry.
Next, yun na nga, no, dahil ang Miss Universe Philippines ay nagkakagulo ngayon, uh, usap-usapan ng iba't ibang mga vloggers, kung sino yung gusto nilang bet na ipadala sa Miss Universe. Nandiyan si Ahtisa Manalo, Samantha Bernardo, no? Well, to be honest, no, habang nga talaga ang Thai owner pang nagmamay-ari, I doubt it na hirap na nga eh. Kay Michelle Dee na nga lang, hindi nga pinapasok sa top five na having that four awards, no? So, hindi nga pinapasok sa top five. So, huwag tayong mag-expect kasi kahit mala Catriona pa yan or mala uh, Pia Wurtzbach pa, I doubt it na, no, uh, bibigyan ng chance ng may-ari <clears throat> ng Miss Universe na walang iba kundi si Akla, no, ang Pilipinas. Kasi kapag insecure talaga ang tao, lahat gagawin para ang kandidata natin ay hindi makapasok sa top five. Dahil pag nakapasok na nga, alam naman natin ang pinapadala natin sa Miss Universe ay maboka, brainy. Kaya yun ang hindi nila kaya talaga, no? Hmm. Tapos, <clears throat> sa gitna ng mga panawagan natin, no, talagang <clears throat> deadma lang yung National Director ng Miss Universe Philippines and her colleagues, no? So still ganun pa rin despite the fact na maraming bansa na ang nag-cancel uh, ng kanilang franchise sa Miss Universe. No, bakit? Ba- bakit sa tingin natin ayaw pa rin umaksyon at deadma tuloy pa rin, no? Kahit nasaktan yung ating representative, no? Emotionally, psychologically, binigay niya yung best niya. Bakit push pa rin ang ating ang ating director? Siyempre, isa lang yun naman yan guys eh. May money involved pa rin yan, no? Um, and then yung pleasure to travel. Siyempre, kapag <clears throat> winidraw nila ang ano, ang franchising ng Miss Universe sa Philippines ay mawawalan sila ng opportunity. So, diba? Iba talagang, no, ang usapan pagdating sa ganyan. So, bibitaw lang yan kung talagang sabihin natin <laughs> siguro kung half na lang ang sasali sa Miss Universe, no? Pero, no, uh, kudos sa mga bansang <clears throat> nag-withdraw na ng franchise sa Miss Universe, no? Kasi hindi na nila masikmura ang kabaliwan, hindi na nila masikmura ang kabalbalan na ginagawa ng may-ari, no? It contradicts the principles, the values uh, of the organization itself. Kaya, Kaya ganun guys, pinull up na nila, no? Kasi um, ganun kasi ang mga ibang lahi pag nag-isip eh. Kaya nga sila naging maunlad kasi once na nakita nila guys na may mali, <clears throat> 'di ba? Mayroon silang ultimatum na mag-decide. Hindi katulad sa atin, kahit nakita na natin harap-harapang panggagago, harap-harapang panluloko, sige pa rin kasi may nakukuha eh ang mga tao behind it. Pero kaya itong mga bansa na to na nag-withdraw, alam na nila kaya sila naging um, you know, um, naging maunlad na mga bansa, no? Kasi mayroon silang action. Kapag may mali, may action kaagad. Sa atin, hindi. Kahit may nakita nating mali, nga nga. So, well, at the end of the day, mm, wag silang hingi ng suporta sa mga tao. Tingnan, tingnan lang natin pag next year, no? Kung sa voting-voting na yan. O, ihanda nyo na kung sino man ang magiging next representative ng Philippines. Ihanda nyo na ang puso't isip nyo <laughs> na digwa kayo sa banga. So, yan. Face the reality. Kasi <clears throat> sa totoo lang, <clears throat> in any relationship, no? Kapag nawala na ng tiwala ang isang tao, mahirap na yon. Maybe sa, you know, sa special someone mo, sa family mo. Kapag nawala na yung trust, I doubt it na mahirap, mahirap ibalik yon. Parang isang baso, pag nabasag na yan, may lamat na. Kaya, how could you trust this, you know, organization under the ownership of Thai national? Next is, ayun nga, meron lang akong uh, i-call out, no, isa sa mga um, nag-comment dito sa yung previous na na vlog ko na <clears throat> wag ko raw ida-down guys si Miss Nicaragua, no? So kaya binuljak ko rin siya. Sabi ko sa kanya, nanghuhula lang yata siya. Ewan ko baka nagkukunwaring Pinoy. Uh, for sure parang hindi Pinoy yun eh. Kasi parang nakasilip yung, lang yun sa channel ko eh, no? So, kaya niresbakan ko siya. Sabi ko sa kanya, it's the, it's the main context is not about Miss Nicaragua, but the Miss Universe organization, especially the owner, no? Doing conspiracy. So, ayun, hindi na siya nakapag-reply. Natameme na siya. Kasi ako pa ba? Ako pa okrayin niya, no? So, hindi, parang hindi yun Filipino kasi ano yung mukha niyang nakalagay doon, yung ano yung mukhang, yung aso, yung ano niya sa profile eh. So, ganon. Diba? Face reveal kung sino ka man, kapal na mukha mo, no? So, Ayun na nga guys, no? Uh, may kasabihan ako na a man without, ito sarili ko lang to, no? So dahil sa mga pangyayaring to, nakaisip tuloy ang inyong kabiyahero ng, ng isang kasabihan. So, uh, isa sa kasabihan ko rito guys, a man without disposition is like a wave without direction. So, ayan, bato-bato sa langit na yan, kahit sino na yan, sa um, national director natin, o sino mang involved, no? So, kapag wala tayong disposition sa ating buhay, wala tayong direction. Kaya, wala talagang direction ang, ang you know, itong kandidata na isasalang natin sa upcoming Miss Universe, no? twenty twenty-four. Eh, good luck na lang talaga kasi walang disposition eh, no? You have to stand firm, no? Para hindi tayo mamali-maniin lang mga kapitbaler natin ito. Tapos, yun na nga, tapos na ang panahon ng pagiging martyr. So, like I said nga, so, hindi tayo papayag na na inagrabyado tayo, no? So, through our voices, <clears throat> di ba? Through social media, we, all the vloggers, majority of the vloggers, we will, we will not stop un- until justice, di ba, Um, prevails, no? So, yun. Nagmanifest na ngayon, o, di ba? O, anong nangyari sa winner ng Miss Universe? O, na, wala. She is being part, di ba? Hindi man niya kasalanan yan, but she is also impacted kasi globally, o, di ba? Like na-mention ko na, sino ba namang uh, mag-sponsor kung pangit na ang reputation? So, I'm sure, <clears throat> 'di ba? Kinakalampag na sila ng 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 mga Filipino vloggers. So this is the good thing now about this era wherein the the use of social media is absolutely powerful, no? Because it can actually connects. It can actually connect all throughout, no? Across ac- across the world. So the message that we are trying to <clears throat> relay, no? So unlike before, only television or radio, but now this time, no? So long as um, talagang mag- mag-analyze ka lang, no? If you're just going to analyze critically, think critically, then these things will be justified, no? Kaya iniisa-isa natin to guys para lumabas talaga yung katotohanan, no? At mahiya sila sa kanilang ginagawa.
Kasi, yun na nga, sa buhay natin, marunong tayo lumaban. Kasi kung naapak, inaapakan na tayo harap-harapan, no? Parang kasalanan din yun eh. Kasalanan din na hindi ka marunong lumaban kahit inagrabyado ka na, no? So, it's the reputation of the Filipino. Siyempre, si Michelle, she could not, you know, tell something against kasi siya yung nasa front eh. But as Filipinos, we have to support, no? So, but kung tutuusin lang yan, halimbawa si Michelle ay ordinaryong tao lang, magsasalita rin niya ng against sa organization. Kaya lang, syempre, kahit ako sa kalagayan ni Michelle, sasabihin ko lang, let's uh, spread kindness and love. But deep inside, I know. Pansinin mo yung ini-interview si Michelle, di ba, na um, about sa kanyang paniniwala kung makapasok ba siya sa, kung deserving ba siya sa top five. Ang safe talaga yung sinasagot niya, which uh, I don't see any problem with that. Na sinasabi niya, sa ginawa niya, di ba? Kaya lang, oh, di ba, nasa mga judges ko no na <clears throat> na pinagtulungan si Michelle, no? At pasok na nga siya sa top five kahit binabaan yung score. Imaginein mo ha, tatlong judges nang nagbigay sa kanyang mababang score, pasok pa rin siya. Nagtie ng Thailand tsaka siya, pero pinalitan pa siya. It's very obvious, no? Kaya, bait talaga ni Michelle. Siguro kung ako yun, eh, talagang ay, maluloka talaga sila sa akin. So, ganun, hindi tayo dapat papayag na inaapakan lang tayo ng harap-harapan. Kasi ako guys, it's my personality na kapag talaga inapi ako, no? So long as may capability ako na to fight for my rights, I will. No? Kasi, I mean, we, how could we say that we are educated if we don't know how to to fight our rights, di ba? Hmm. So, ganun lang yun. So, yun lang guys, no? At uh, sana guys, mayroon na naman tayong uh, napag-uusap-usapan ngayon, no? So, patuloy lang kayo guys. Huwag kayong bibitaw sa aking YouTube channel. At ito ang channel na inyong, no, wala tayong, again, wala tayong papanigan, kundi pawang mga katotohanan lamang at doon lang tayo sa realidad, no? So ipaglaban natin kung ano dapat ipaglaban natin para sa ating sa ating kandidata, no? At nang sa ganon, 'di ba? Napakalaking lesson na 'to yung yung ating ginawa ngayon, ang pagtutulungan ng mga Filipino kasi nga uh, si Michelle nga proud na proud siyang ibinan, uh, binandila ang ating lahi bilang mga Filipino. So in the same way, we have to be proud of our of our uh, country, di ba? Sa ating lahi bilang mga Filipino. So yun lang guys, maraming maraming salamat at uh, yeah, mag-ingat kayo kahit saan man kayo dyan, kahit saan man kayong sulok ng mundo. Bye and God bless. Ciao!